Ayan guys, nandito ngayon kami sa Tseung Kwan O dahil uh, dadalawin namin si Mamit. Si Mamita ang aming tropa na na-ospital. So guys, nandito ngayon kami para dalhan siya namin ng kunting pagkain. So guys, nandito na ngayon ang mga inday on the way na papuntang ospital. Yes. Nandito lang kami guys. Ayan. Naglalakad na sila Dina, Hopia, Ate Winter, Cherry, and yours truly. Taga-video muna tayo guys sa kanila guys. Habang ah, naglalakad yung mga inday. Ayan oh. So, ayan. Malapit na tayo guys sa hospital. So, pupuntahan natin si Mamita kasi ang tagal niya dito nakatira. Almost ah, three weeks na ata guys. Ah, nandito pa rin siyang gawa ng na-surgery ngayong paa niya. So, ayan. Hindi daw pwede sa loob mag-video-video. Kaya habang nasa labas pa kami guys, nagme-video na si Inday. Ayo, di ba guys? Ay, ayan. Oh. Yung mga kasama. Ayan guys, malapit na kami sa Tseung Kwan O Hospital Ambulatory Care Block. So guys, nandito na tayo ngayon sa hospital dahil papasyalan nga namin yung aming kaibigan na nandito ngayon guys. So ayan guys, ang hospital na to, napakalaki niya. Ayan. Tseung Kwan O. Ayan guys, oh.
Ambulatory Care Block.
So andito na tayo guys sa hospital main block. So ayan. Ayan siya guys. Tapos ayan. Ayan, papasok na tayo guys dito sa loob ng hospital. Oo.
Lagi ko inaanuhan, inaano-ano ng
Oh, imagine mo. Ang importante, bi, gumaling na ko. Takot na takot pa naman ako doon sa pinakita mo sa akin. Oo, oh, uwi yan eh. Uwi na guys. Tapos na kami dumalaw kay Mamits.
Ganyan talaga basta may naghihintay.
Ayan. Ayan. Pito kaming pumunta.
Mura din dito, oh.